Update sa ko dire. Na ako sa Shell. Na HPG. Gat nga ko HPG dire bay. Oh. HPG. Tambay ra ko sa Shell kay na HPG dire. Tapos si Ann Cortez nag-shooting. Mukaon na lang ko kay gutom. Okay. Update ra ta mo niya. Tungban katapan <laughs> ng parking gipara. So karon kaon na lang ko. Oh. Di sa kumugawas kay nakatsinilas ko, mga parts. Katsinilas. HPG dire. HPG manyudto ta ninyo o kanan ni oh. Di ko ninyo madakpan kay di ko mo gawas diya. To, giabrihan dito, gicheck sila kay daghan kayo bay. Oh, mga naitama na siguro sila. Okay, so lami kay na yung mga walang tama. Walang tama diya, lami kayo. Chan Cortez, wa pa moguho na diya Chan Cortez. Na HPG dire, gahulat. Huwag niyong subukan. Masisira license niyo dyan. Ha? Ano sila, larga na. Larga na sila. Back to the vlog. Ah, larga na ta. Eh, larga na sila. Wala na yung magpakilig nato sa kalsada. Ilayas na ang HPG, mga bay. Walang tama ang HPG, walang tama. Ilayas na sila. Paglas unahan. Na HPG kilid, padapit sa kilid. Dapit ang dakpan. Diba? Puro. Puro kayo video ay puro. Ah, buktan na lang ato. Ya, tara. Karon dahil na ako i-announce inyo ha. Paminaw mo tanan. Na ako i-announce. Kasing hindi mo ka-update na ko. Motora karon, ligsan karon.
Naa ko'y announce ninyo karong moabot sa Valentine's Day karong 14. Kinsay walay mga kadate diha, pwede mo mukuyog nako. Mamaki na lang ta. Sa man yung buhaton kung solo-solo mo gawas, kuyog na lang mo nako. Mamaki ta, magdungan ta. Ayaw mo pagditdit kay walay pulos na. Kanang mogawas sa karong 14, ulag-ulag ra nila. Ang kaulagan mo gawas. Ayaw mo ana. Isa tong mukuyog na akong pamaki. Ay, comment ra mo ha. Alas 8 buntag daw gikan. Paypay baki na lang atong takpon. Makaon pa nato. Kaysa mo gawas na ng Valentine's Day. Pakaon gani ah, hurot po itong kwarta. Kana ra bang mga ulagan, kusog kaayo mukaon ah. Pagbantay mo ana gani. Amping ra jud mong 14 karon, ang mga awa. Amping ra gyud. Kay daghan na sila. Kayo pundo mo balay at mo kwarto, suok. Tulog ra mo. Okay? Aray nyo di mo mutuo nako. Basta mamaki ra ko rong 14. Nalato na ko nag Valentine's Day, usa ka adlaw ra na, nalato na ko ana. Daghan kay ga-offer nako ba ato pang January nga magpakuyog lagi sila. Ako ra jud inihangyo nga di jud nako kaya kay nalato na ko ana nila. Pay matulog. Kana inyong kwarta, ipalit og pisas motor, malipay pa mo. Dakpan ko lang eh, gabiyahe ko cellphone. Ako niyang palungon kay mobile ra ta ba. Wa na ko kupte ni cellphone ha. Sige mo akong gikuptan niya, so kamot ra akong drive, wa na ko ni kupte. Paingon ko ros Pampanga kay didto ko mo jogging. Kung ako ra solo Karon kay lisod kining natay kauban. Dili jogging ilatuon kaon. Di tinuod. Babay sa isipon ko. Murag naa na ko'y tama. Okay.